Uh, my next question refers to adito uh, na sa alam naman ni Madam Sponsor ito yung sa earmarked revenues. Um, Madam Speaker, sa can you define earmarked revenues through you, Madam Speaker? Earmarked revenues, Madam Speaker, are identified revenues required by law to be used for designated activities benefits or purposes which can be either classified as use of income or special account in the general fund or SAGF. nung pung uh, sinabi sa akin that the cash isn't available because the cash is being used madam speaker madam sponsor pa na pwedeng gamitin ang earmarked revenues ng national government wherever it pleases yun ang practice po ng uh, natin. But let me explain. Madam Speaker, yung tanong ko po, hindi kung practice siya or hindi. Tama po ba na ginagamit natin ang earmarked revenues for other things other than specified in the law? Madam Speaker, if I may be allowed, yes. parang po siyang, if I may use a comparison, parang pong kung tayo po ay nagde-deposito sa isang banko, nagdeposito tayo ng isang daang piso, iniwan natin sa bangko yung ating 100 pesos. Habang hindi natin kailangan yung 100 pesos na yan, ini-invest ng bangko yung 100 pesos na yan. But at any point in time that we demand 100 pesos plus the interest, dapat ibibigay sa atin ng bangko yung pera natin. At any point in time that we want it, it must be available. So ganun po ang konsepto ng earmarked revenues. Congress earmarks a certain portion ina ng ahensya ang revenue, dine-deposito sa treasurer habang hindi ginagamit ang cash. Gagamitin muna ang cash sa pagpapatakbo ng buong government kasi po ang pangongolekta ng buwis hindi naman po January 1. Meron na tayong buwis. Paano natin babayaran ang sweldo ng ating mga page? Ang sweldo ng mga government employees, wala po tayong ibabayad sa inyo na sweldo kung hindi natin gagamitin na ang cash na yan. Pero at any point in time that an agency demands those earmarked revenues, the treasury must be able to make those funds available. Ganyan po ang ibig sabihin ng earmark revenues. Madam, Madam Speaker. Speaker, saan po nakasulat na ganun ang ibig sabihin ng earmark revenues na pwede siyang gamitin pag hindi ginagamit pa? Kasi malinaw naman po, earmark accounts and funds are not, sorry, the legal basis of an earmark revenue could be a law, a presidential decree, or international agreement. Bawat earmark revenue may batas. At walang blanket authority doon na sinasabing pwede mo munang gamitin habang hindi ginagamit ng agency. Gusto ko lang po makahanap ng legal basis Mula umpisa, asan po ang legal basis na sinasabing pwedeng gamitin? Ang pondo na in-earmark natin for another thing kasi yung cash naman hindi pa ginagamit ng ahensya. So hiramin ko muna. Eh paano kung hindi ko na maibalik? Paano kung hindi na tayo makautang? Hindi po ba pag regular ka na tao? Ginamit mo ang pera na hindi para doon. Qualified theft na 'to o kaya, pwedeng technical malversation of funds if you use it for another thing ang, ang tawag po doon sa libro ay Book of Accounts. So, may Book of Accounts at nandoon naman po maliwanag ang balanse. So, at any point in time na kung question Madam Speaker, ulitin ko. Ano pong batas ang nagsasabi na pwedeng gamitin pang samantala ang earmark revenue? So, hindi po ginagamit, hindi po ginagamit ang revenue. Baliwanag po 'yon. Yung pera, Madam Speaker. Saan po sinasabing batas na yung cash na nakolekta ng isang collecting agency para sa isang bagay na naka-earmark? Kaya po tayo nagpasa ng batas sa Kongreso. Gusto ko itong itong SUF para lamang sa free Wi-Fi. O meron na siyang 24 billion na cash na nakadeposito, pero sabi nga yung cash na 'to nawawala na kasi ginagamit siya habang hindi pa ginagamit ng free Wi-Fi hindi ko po talaga ma sa utak ko kung paano pwedeng, kung ano, yun lang naman tinatanong ko, ano po bang batas ang nagsasabi? Yung cash na para sa free wifi pwede mo munang hiramin ng national government para gasosin sa ibang bagay nang hindi nagpapaalam sa tamang or walang proper documentation. Madam Speaker, una sa lahat na pag-usapan na natin ito at maliwanag naman na at any point in time na kailangan na ng uh, DICT ng additional funds para sa free wifi, they may request. Madam Speaker. Maliwanag po yun. At katulad din doon Madam sa Speaker. fire trucks. So lahat po yun ay pwede. So yon ang sistema po ng um, paggamit ng accounts sa special accounts in the general fund. Ganun po ang sistema. Pero kung merong Meron pong legal question ang ating gagalang-galang na BHRR. Nandito naman po ang DOJ, Judiciary. Pwede po siyang magtanong ng ng legal opinion, ng opinion mula sa DOJ, because that is really beyond us. Hindi po ako makakabigay, hindi po kami makakapagbigay ng isang legal opinion. Uh, yun ay pwedeng hingin sa DOJ, Madam Speaker. Madam Speaker, we, we, are, we, are the power of the purse here. Tayo po ang nagpasa ng batas. Yung pera na in mark natin, mahirap po na ginagamit, tapos pagkailangan na, sasabihin mo, pagkailangan na nandyan. Paano kung wala? Hindi ba ganun yung mga estafa cases? Hindi ba ganun yung mga pyramiding scams? Na pagka umutang ka ng pera, for such a, di ba, tapos biglang pagkailangan na, hindi mo na makuha. Pwede mo i-demanda yung taong yun. Ang sinasabi mo kasi, at any given time, ang defense mo is at any given time, pwedeng hingin ng free wifi yung budget. Eh, paano kung walang pera ang gobyerno? Sa akin, hindi yung it's readily available. That's not the point. Ang punto dito, pwede bang gamitin para sa ibang bagay ang cash na inalat ng kongreso para sa isang particular na bagay? Hindi po excuse yung sasabihin natin, available naman pag gusto ng ahensya eh. Anong difference nito dun sa DAP? Well, ang tawag po dito, Madam Speaker, ang tawag po dito ay cash management by the National Government and this is under Executive Order Number no. 449. Yan po ang uh, mandato ng ating National Treasury. So, kung uh, meron pong um, legal question na gustong pang uh, talakayan ang ating kagalang-galang na Beige Herrera, ay pwede naman niyang itanong sa Supreme Court kung uh, gusto niyang kung gusto niyang talakayin pa ito but as far as we are concerned at any point in time na hihingin ng ahensya ang earmark traffic na yan dahil maliwanag po mas maliwanag pa sa alas 8 ng umaga ang balanse nila ay demandable po yan Madam Speaker hindi niya po maliwanag sa tilik ng araw yung balanse alam mo yun hindi maliwanag kung magkano ang balanse ng mga earmark revenues dahil nata sa Bureau of Treasury. You and I both, na, both know that natatraffic ang kanilang balanse sa Bureau of Treasury because nagagamit ang pera, tapos naghihintay ngayon ng balancing or reconciliation. Madam Speaker, this is not a legal question, it is also a management of cash question at the end of the day, nangungutang nga tayo dahil kulang yung pera natin eh. So paano kung biglang may magandang programa ang isang departamento, can we assure them that there's cash? So bigla tayong, you know, we earmark this certain ini-earmark natin ito sa bawat use niya. Kasi gusto natin i-make sure that the money is there at lagi siyang pwedeng gamitin. Tandaan natin, if yung humihiram ng pera ang may control kung anong ibibigay niya, then magdadamot ako ngayon sa pagbibigay kasi ginagamit ko eh. So they have the control eh. If you have the control, di ba? Kunwari ikaw ang may control ng pera, kung ano ang pwede mong gamitin at hindi. Tapos may humihinging ahensya sa'yo. Kung ginagamit mo yung pera, hindi ka magiging generous sa ahensya ibigay kahit mayroon silang tamang programa. Kasi you're making use of the cash available. Maganda lahat yan, Madam Speaker, but again, ang end balance, halimbawa, as of June 30, P728.785 billion. Peso. So, malaking amount of funds. Isipin na lang po natin kung lahat po ito ay pinagsak natin. Ngayon, lahat sa mga ahensya, sa totoo lang po, mabibilaukan silang lahat. <laughs> Hindi nila kayang ma-absorb lahat ito. So, may ganun din na problema. So, that is actually part of the mandate of our National Treasury, part of the, uh, the mandate of the DBM. Kailangan nilang i-manage yan. So... they cannot just flood um, all of these agencies with cash so yun po, that's again that's how we understand the cash management mandate of these agencies um, madam speaker madam speaker cash management does not mean gagastosin mo yung pera pag hindi ginagamit. there's a difference madam speaker i, did I never said na I flood natin agencies I'm just simply saying, you cannot use the money that's particularly earmarked for a certain project. Na sinaad natin sa batas. Pero again, I, do, I did not say na i-flood natin sila. But I'm saying, tama po ba na ginagamit natin yung pera na sinet aside ng isang batas na hindi pwedeng gamitin. Malinaw po ang batas. Bawat, bawat section. Andito po yan, makapal po yan eh. Ilan ng earmarked revenues natin. Naka-specify doon, nandun lang siya pwedeng gamitin. So, Very again, specific. Alam ko po yung sinasabi yung one fund concept. Do you know the history of one fund concept when it started, Madam Speaker, Madam Sponsor? What is the question? <laughs> yung one fund concept. Because yan po yung sanina sinasabi niyo na ito yung cash management. May one fund concept. Na yun ang sinasabi ng DOF na dun ginagamit. Kaya balikan natin yung history ng one fund concept. Ano ba ang pinanggalingan ng one fund concept, Madam Speaker, Madam Sponsor? Oh, Peace and light in the body, Madam Speaker. Galing po yun sa presidential decree 17... Presidential decree pa yon during the time of President Marcos. Na lahat ng dormant accounts, yung mga off-budget accounts, yung mga lying around funds, yun ang pinagsama-sama. Wala po doon nakasulat any mention of earmark revenues. At since 1977 pa po yung presidential decree na yun. Hindi pa po na-amend or napalitan ng panibago. Ang sa akin naman, gusto ko lang ilagay sa tama. Pwede naman natin lagyan sa special provision kung talagang gustong gamitin itong pondo na to. Pero ang tanong ko, hindi ba dapat natin malaman sa Kongreso kung para kung saan kailan hiniram yung 700 billion? Kung may 700 billion, anong portion ng 700 billion ang hiniram? Hiniram para sa anong bagay? Tama ba na walang report sa atin na hiniram yung perang to? Tama ba na hindi nag-report sa agency? Kung ako si di ako si DICT. Ang alam ko meron akong 24 billion. Tama ba na hindi magpapaalam sa kanila? Pwede bang hiramin namin ang cash na ito para magamit namin sa ibang bagay? So, Madam Speaker, again, babalik po ako dun sa aking analogy earlier. Ang banko niyo po ba, tuwing ini-invest yung isang daang piso na dineposito ninyo, ay tinatawagan ba kayo para Hi, pa- Madam invest? Speaker, kung ako so, po ay nag, hindi nag-authorize, pwede ko pong sabihin sa banko, huwag niyong galawin itong certain portion na to. Because tandaan niyo, hindi mo pwedeng i-relate sa bangko to. Batas ito. May blanket kang pinirmahan sa banko. Nung nag-deposito ka, alam mo na pwede niyong gamitin para invest. That's part of the contract you paid for when you opened the account. Pero ito, batas ito na pinasa natin na earmark ang certain fund for a certain thing. Wala tayong authority na binigay doon sa ating batas o habang may cash, habang hindi ginagamit. Pwede nyo gamitin, national government, kung saan nyo gusto. Pag kinapos tayo, gamitin nyo na. O basta siguraduhin nyo, pagkakailangan ko na, ibalik nyo sa akin. But again, Madam Speaker, what is important is the balance. Paglilinaw lang po kung ano ang balance ng bawat fund ay intact na intact po yan. Uh, Napakahuhusay po ng ating mga empleyado sa ating treasury. Complete po yan. So lahat po ng mga dinadagdag po dyan, lahat ng binabawas, intact po ang balances. Um, Nagkakap issue lang po because we have a ceiling at every point in time. Today, ang hinaharap natin na ceiling is 6.352 trillion pesos. Can you imagine? Kung pinasok po natin itong 728 billion, mauubos yung 6.3 ng 728 billion ng in mark ng Kongreso. So, paano po yung mga programa na gustong ipatupad ng ating national government? Yun ang mangyayari dito. How will our national government function kung lahat po ng ating earmarked revenues ay pinasok natin lahat doon sa ating total budget ceiling? So, yun po ang napakahirap na trabaho ng uh, ating DBM or TPCC. So, yun ang naging um, ang ganda nga ng konsepto, di ba? Ng cash management. So, that's what it is. So, in other words, when you deposit money sa banko, yung the exact 100 pesos, serial number 0001, hindi naman yun yung the exact bill na isasoli sa'yo once you make a withdrawal. Di ba? Ang usapan lang natin, ay nagde-deposit ako ng 100, at any point in time, you are entitled to 100 pesos, any serial amount, eh, any serial number, plus interest diba. 'Yun naman po ang binabantayan uh, natin. Madam It's Speaker, the same concept that we are using for cash management under the National Treasury, Madam Speaker. Madam Speaker, to so to that you have three minutes. Madam Speaker, minutes. with the same concept. paano yung mga nagsarang bangko? Dahil ginamit nila yung pera eh. nag overuse sila ng pera ng deposito ko eh. So nung nag-withdraw ko, hindi na mabalik sa akin dahil nagsara din yung bangko eh. Like I said, Madam Speaker. Again, I believe in the one fund concept. Pero mag-amenda tayo ng batas isaayos natin. Ano ba sinasabi ko dito? Ever since all budget hearings, sayang ang mga pondo sa earmark revenues, sayang ang mga pondo sa off-budget, sayang ang mga dormant accounts. Ilagay natin sa one fund concept, I agree, pero let's pass a law. Let's amend the PD. Let's amend the presidential decree or magpasa tayo ng batas dito sa Kongreso if we really want to allow that. Yun lang po yung aking palaging sinasabi kasi right now, and eh, magreport sila sa atin sa Kongreso kung saan nila ginamit at kailan na hiniram yung pera. Madam Speaker, hindi na natin alam saan napunta yung pera na ginamit na yun. Oo, nandyan. Pero nung hiniram nila, para kang nagsabi sa any empleyado, oh, ito, petty cash natin sa opisina. So, ibig sabihin, kung meron akong petty cash dito sa opisina, kung merong mga ilangan sandali, ay, hiramin ko lang sandali, ah, ibabalik ko naman eh. Pag nabuko mo yung empleyado mo, is it acceptable? Kung kunwari, nagbigay ka ng pera specific sa iyong staff para dyan lang yan, tapos hiniram ng staff mo, hiramin ko lang naman eh, ibabalik ko rin ah. Is that okay? Does it make it okay? Madam speaker it, it is not the same situation that is um, i stand by my position that uh, accounting wise po hindi uh, naman ginagastos ang earmarked revenue as long as hindi program uh, intact po ang balances ng uh, ating earmarked revenues uh cash wise ay fungible naman po siya so yun po ang uh, sistema ng cash management kung may problema po ang ating kagagalang-galang na bichelera again uh, of course She's free to file a resolution, file an inquiry, file um, or solicit an, um, an opinion from the DOJ. So, Madam Speaker, paano nga pag hindi na paano pera What happens now? Because we it for other things, natin ang utang. Is that your last question, Honourable uh, Herrera? Well, I would like to put now, this on record that I'm second round. While well, the earmarked revenues may be pooled to the general fund under the one concept, the fact that these are not readily available cash resources but an obligation suggests a shift. From the one fund concept to misappropriation, the remittance of the earmark revenues recorded in special accounts has merely become a means to circumvent the purpose of earmarking, allowing physical possession and access to these earmark revenues, which under the Republic Act, is, like I said, 700. So, Madam Chair, Madam Speaker, Madam Sponsor, sa ilagay gagpunan natin sa tama at magreport po tayo. Manamipu tayo. Pwede po ilagay na special provision na report sa atin kailan nila hindi naman because hindi ko po talaga matanggap. na pwedeng gamitin po yung pera na in-earmark natin for a specific thing kahit ba lang ito sandali. Like I said, hindi ba to parang DAP? That was declared unconstitutional by the Supreme Court? so the Honorable Stella, your final statement to the last queries of the Honorable Herrera. Yes, uh, Madam Speaker, uh, thank you for sharing your thoughts on the matter. I have exhausted my <laughs> opinion on this. Um, as i said, uh, there's the doj, perhaps who can uh, weigh in on this, um, and uh, the rest of the members on the matter. majority leader, madam speaker, basayin ko lang putong section 37 and pd 1177. it states that even the presidential decree of the one-fund concept does not even allow it. it says here, all monies appropriated for functions, activities, projects and programs shall be available, shall be available solely for specific purposes for which these are appropriated. even the presidential decree, na -pool lahat sa one-fund concept, exception yung naka-appropriate for a specific thing. So Madam Chair, Madam Speaker, I've exhausted my time. Meron pa namang ibang agency sanction pa yung DBM, DOJ. I'll just can magkaiba po ang appropriation which is an authority to spend versus cash. Magkaiba po yun. That's my final statement. Madam Speaker, thank you. Like well, anyway, so susulod na po ako. Majority leader